Paano nilibot ni Magellan ang mundo? Noong September six, fifteen twenty-two, dumaong ang barkong Victoria sa isang daungan sa katimugang Espanya. Ang pagod at wasak na sasakyang dagat at ang eighteen na natitirang tripulante nito ang tanging nakabalik mula sa isang armadang umalis tatlong taon ang nakalipas. Ngunit itinuring pa rin itong matagumpay dahil nagawa ng Victoria ang isang bagay na hindi pa nagagawa noon, ang unang paglalayag ng paikot sa buong mundo. Pero nagsimula talaga ang kwento noong fourteen ninety-four, dalawang taon matapos ang paglalakbay ni Columbus para sa Espanya. Dahil sa natuklasan ni Columbus, humingi ang Katolikong pinuno ng Espanya ng tulong sa Papa upang maagapan ang anumang paghahabol ng Portugal sa mga bagong lupain. Inayos ng Papa ang hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng paglalagay ng isang haka-hakang linya sa mapa ng mundo. Ang Espanya ay may karapatang mag-angkin ng mga lupain sa kanlurang bahagi ng linyang iyon, at ang Portugal naman sa silangan. Ang dalawang pinakamakapangyarihang bansang pangdagat noong panahong iyon, Espanya at Portugal, ay pumayag sa kasunduan na tinawag na Kasunduang Tordesillas. Noon, pareho nilang hinahangad ang parehong bagay, ang mga rutang pangkalakalan papunta sa Spice Islands na ngayon ay bahagi ng Indonesia. Ang mga pangpalasa rito ginagamit bilang panimpla, pangpreserba ng pagkain at pampalibog, ay mas mahal pa kaysa ginto. Ngunit dahil kontrolado ng Portugal ang mga rutang pangdagat sa silangan, ang tanging praktikal na opsyon ng Espanya ay maglayag pakanluran. Kaya nang magtungo kay Haring Charles ang isang tumalikod na Portuges na nagngangalang Ferdinand Magellan, ay iginiit na may mga daang pakanluran papunta sa Spice Islands. Ginawa siya ng hari na kapitan ng Armadang Kastila at binigyan siya ng lahat ng mga kailangan. Kasama ang bahagi niya sa magiging tubo ng paglalakbay, ipinagkaloob kay Magellan ang limang barko at humigit kumulang two hundred sixty na tauhan. Kabilang sa tripulante ang isang batang aliping si Enrique, na nahuli ni Magellan sa isang naunang paglalakbay sa Malacca, at si Antonio Pigafetta, isang maharlikang taga-Venice na naghahanap ng pakikipagsapalaran. Noong September twenty, fifteen nineteen, umalis ang armada at tumungo sa Timog Kanluran. Pagkatapos makarating sa lupain, ngayon ay Brazil, nagpatuloy sila sa kahabaan ng baybayin. Sinusuri ang bawat daanang may tubig na maaaring humantong sa loob.
Hinahanap nila ang alamat na rutang nag-uugnay sa silangan at kanluran. Habang tumatagal ang panahon, tumindi ang galit ng mga Kastila sa pagkakaroon nila ng kapitang Portugis. Nagresulta ito sa isang ganap na rebelyon na marahas na pinigilan ni Magellan, ngunit nagsisimula pa lang ang problema niya. Sa isang misyon ng pagsisiyasat, nasira ng bagyo ang barkong Santiago. Pagkatapos, habang naglalayag sa isang makitid na daanan, sinamantala ng kapitan ng San Antonio ang pagkakataon upang tumakas at bumalik sa Espanya. Nagpatuloy si Magellan at noong October twenty-one, sinimulan niyang galugarin ang isang nabigasyon na daanan ng tubig. Makalipas ng dalawamput pitong araw na nagyeyelo sa lamig, lumabas ang tatlong natitirang barko mula sa ngayoy tinatawag nating Strait of Magellan at nakapasok sa Mar Pacifico. Hindi inasahan ng armada na magiging napakalawak ng bagong karagatang ito. Pagkatapos ng siyamnapu't walong araw sa dagat, maraming tripulante ang namatay sa scurvy at gutom. Pagkarating nila muli sa lupa, nagulat sila na nakakapag-usap si Enrique sa mga katutubo. Ibig sabihin, malapit na ang kanilang pakay. Naglayag sila patungong kanluran at mainit silang tinanggap ni Raha Humabon ng Cebu. Kaya nang hilingin ng pinuno na tulungan siyang supilin at gawing Kristiyano ang isang nagre-rebeldeng dato ng Mactan, pumayag agad si Magellan. Ito ang naging huling pakikipagsapalaran niya. Dahil sobra ang kumpiyansa at malayo sa bilang, natalo ang puwersa ni Magellan at ang kanilang mga sibat na kawayan ang pumatay sa kapitan. Gayunpaman, hindi pa tapos ang ekspedisyon. Itinakda sa testamento ni Magellan na palayain si Enrique, ngunit kailangan pa rin ng ekspedisyon ng tagasalin. Sa panganib ng kanyang kalayaan, pinaniniwalaang nakipagsabwatan si Enrique sa Raha upang ipapatay ang humigit kumulang tatlumpung Kastila sa isang handaan sa tabing dagat. Hindi na muling nakita si Enrique, ngunit kung nakabalik siya sa Malacca, siya ang tunay na unang nakapaglibot sa buong mundo. Samantala, sinunog ng mga natira ang barkong Concepcion at nagpatuloy sa paglalakbay. Sa wakas, narating nila ang Spice Islands noong November fifteen twenty-one at kinuha ang napakahalagang kargamento. Ngunit kailangan pa nilang makabalik sa Espanya. Nasira ang barkong Trinidad matapos ito makuha ng mga Portuges. Nagpatuloy ang Victoria sa paglalayag pahilaga. Pinamunuan ni Juan Sebastian Elcano, isa sa mga napatawad na rebelde.
Sa kabila ng lahat, nakabalik ang maliit na barko sa Espanya sakay ang buong kargamento ng cloves at cinnamon. Sapat upang bayaran ang ekspedisyon at kumita pa. Isang masusing manunulat si Pigafetta. Inilarawan niya ang mga lupaing kanilang dinaanan at ang mga taong kanilang nakasalamuha. Sa tulong ng isang munting alipin, nakabuo rin siya ng kauna-unahang phrasebook ng mga wikang katutubo. Ang kanyang talaan ang dahilan kung bakit natin alam ang kwentong ito. Hanggang ngayon ay buhay ang pamana ni Magellan. May mga kalawakan at mga programang pangkalawakan na ipinangalan sa kanya. Si Elcano naman ay pinarangalan sa Espanya ng sariling coat of arms at paglalagay ng kanyang mukha sa pera at mga selyo. Pinagbuklod ng tadhana, ang mga nakaligtas at ang daan-daang nag-alay ng buhay ay hinamon ang nakasanayang paniniwala at natapos ang isang makasaysayang paglalakbay na noon ay itinuturing na imposibleng maisagawa.